Regarding your Calaguas trip po, ma'am, um, can you give any clarification regarding this? Kasi may mga nagsasabi daw po na during or before no House plenary de- deliberations, nag-beach trip daw po kayo.
Ano, doon ako sa Calaguas, sa, uh, nga, isasagot ko nga sana yun doon sa isang question, no? I visited uh, island barangays and kung tatanungin niyo ako ano yung uh, problema, um, unang-una, ganun pa rin, access to medical care. Dahil island barangays uh, sila, usually pag nagkakasakit daw yung mga tao doon, uh, hindi na nagpapagamot. Doon na lang din sila namamatay. Then pangalawa, internet access. Uh, kuryente. Wala silang kuryente doon, generator ang gamit na nila. Pag walang capacity para gumastos sa gasolina, wala talagang kuryente doon sa gabi. At um, pangatlo, uh, yung malinis na uh, potable water. Kasi kumukuha lang sila doon sa tiningnan namin. Uh, kumukuha lang sila doon sa parang tubod gani. Spring. Uh, uh, spring. So, um, ah, yes. Um, I think, nabasa ko naman yung report ng uh, Philippine National Police. Accurate naman, tama yung lahat uh, ang report nila. Uh, six thirty-two, was it, na umalis ako doon sa Calaguas?
Ng Monday po, ma'am.
Ng Monday, yes. six thirty-two ng Monday, umalis ako doon. Um, ang budget hearing started ten A M So tama din ako. Walang budget hearing na nangyayari at six thirty-two A M. Walang congressman magigising ng six thirty-two A M para magtrabaho. Ang gumagawa lang ng ganyan ang mga executives na hindi natutulog para magtrabaho. So, uh, so at by the time na nag-hearing sila sa budget, ten A M, nandun na kami sa Vinzons Poblacion. Uh, umiikot na kami doon uh, sa iba't iba nilang uh, landmarks uh, sa Vinzons. I'm happy na dahil sa aking pagbisita doon ay na highlight ang Calaguas Islands. They need more visitors there kasi karamihan sa kanila, they depend on tourism na nangyayari lang kapag summer. Kasi medyo malayo yung boat ride tsaka choppy yung balod. Unsay taga Maalon. Maalon. Yes.